Saan ka punta? Sabi?
Lokal. Lokal.
Papunta doon.
Lokal.
Hello guys!
Hi guys.
Ito pa, ito pa. Hi, hi, say hi. Hi.
Sige, dyan ka.
Saan punta nyo? Ayan guys. Papunta kami ngayon sa lokal. Bali, mula dun sa bahay, 7.6 kilometers. Tapos 30 minutes namin bababiyahin. Kasi ang takbo namin is nasa 30. Yung Santa Barbara Town Hall.
Ganda nito.
Yung Hello mga bay, pauwi na po kami. Tingnan nyo guys yung daan namin. Napakaganda, napakaganda. Napakaliwanag ng lane. Daming reflectorized.
Guys, ulan, nabasa. Ulan, ulan, ulan. Ulan, ulan.
Napakaganda oh. At itong awit. Napakaganda ng nilang daanan, napakaraming ilaw. Sana doon sa atin din, sa may bandang South Cotabato. Ganda, ganda. What's up mga bay? Kakarating lang po namin. Dito na po kami. Bye-bye sa pagsama sa aming munting biyahe. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Salamat!